Alright mga master, isang magandang umaga po. Ayan, bali titingnan po natin yung ano, yung nakakita na ba kayo ng mga balatan? Ayan ang ating titingnan ngayon mga master. Alright, punta na natin mga master yung mga balatan. Ayan. Gagatungan na lang yan. Akala ko inuugasan ko.
Ano ba?
Ha? Ayun.
Sabi na, sabi nga ni James, kay Carlo. Kuya Carlo, Kuya Carlo, nakita kay, nakita ko na niya ikaw sa vlogger ni Kuya Dundon. Yeah, sikat na niya si Kuya Carlo.
<laughs> Huwag kang ngiti, kuninay.
Wakas kang bunining ka.
<laughs>
Huwag ngumiti ka.
Dinadali ka ngayon.
Ito lang ang huli mo? Ay, kawawa ka man. Saka sa bayan, bibigyan ko ikaw ng ano ha. one K.
Ako lang ka na doon, kahit nung mo kami. Sabi mo, hindi mo kagala sabi. Nay, dami. Maawa ka sa ibo.
Ayan. Kaya mga master, pagkatapos po nilang pakuluan yan, dito naman po ginagawa na nila ay tinatapan na po yan, pinapausukan. Parang kagaya ng paggagawa ng tinapa. Ayan. Bali, kagabi nila hinuli yan nung malaki ang hibas. Maglalakad ka lang sa hibasanan, yan, makikita mo na yan, mga balata na yan dyan sa buhanginan.
Nakita mo yung ito. Ay, hindi ko.
Ito. Ayan mga master, ayan ang kanilang luto na. Ayan, pwede na ibenta yan. Ayan, di ko alam kung saan ginagamit ng mga Chinese yan. Kung ginagawa nilang ano, yung mga seafoods, yung mga panlagay sa mga noodles, ayan. Baka doon ginagamit yung ganyang mga balatan.
Punta tayo kay, ano, kay Ido! Ido! <laughs> Do, madami ka huli?
Dami.
Dami, dami pera, Ido.
One five ang isa.
Kung five, dami pera.
Sala na pati alagay ko na.
Inay, dami ka huli?
Hindi.
Unti, ay, wawa. <laughs> Wawa naman ikaw.
Ito lang huli ko liit.
Ando.
Bawa ka. Tatanggalan pa ng bituka.
Mm.
Wala na bituka.
Manawagan ka, sabihin mo, kunting tulong po. <laughs>
Hindi, ano ka
Ibili ka naman ng iPhone cellphone.
iPhone na cellphone.
Tsaka palagyan mo ng aircon yung bahay nyo.
Lagyan ng lagyan ng aircon iyon.
Mga lugaw mo kanina. Dapat kanina pa. Kanina sana kagulo.
Oo.
Ay, kita mo mutain pa nga ako.
May mga manalanggap. May manalanggap.
Kagigising ko pala ang.
May manalanggabi pa. May mga bara-bara pa.
Nay, sayang.
Ayun na, kanya-kanya baga kami.
Este, ano, wala ka nakalimutan?
Ano nga guys? Yes, not.
Yung dilaw na spot. Ano yun? Wait, ito ba kaya ito sa damit?
May buhangin pa ito.
Mm-mm.
Ito yung puti ano.
Oo.
Tapos, ito yung ano, itim. Itim ay.
Oo.
Tungag. Ito yung, ano ba ito?
Hindi yan tungag.
Tanga.
Ito yung ano mo, sombrero!
<laughs>
Ano yan? Yung ano?
Ito.
Alin?
Ka, ano tawag na yun kanina?
Ano ito, smiley?
Ito, puti rin ito.
Yan ang ka, yan tuwag.
Tungag. Yan ang tungag.
Ah, ito yung tungag. Ay, bakit ano tawag dito sa itim na ito?
Black Beauty!
Black
Black
Yan, black.
beauty.
Beauty. Yan.
Mahimag pa dun, oh. Ay, ito ang kaki.
Ay, himag.
Maghanap ka pang kaki dyan.
Ay, kaki.
Yung ano ganito.
Ah, iba-ibang klase.
Pero,
Ito yung ano, yung kaki. Ay, ganito. Magkano presyo ng ganito?
fifty-five.
sixty-five ang isang kilo?
fifty-five.
Ah, fifty-five. Yung puti, sandaan.
kasama na, kasama na siya dyan sa ano.
Kapresyo na yan.
Hindi, ang parang mga mag, ano.
Hindi.
Ala na pa po.
Siguro sa gabi na yan, pag yung ano ay, yung nakadala. Tapos iba vlogger ni Dondon, <laughs> kagulo.
Kulong man kagabi ng ano, kumain daga.
Unsi kayo? Ay, sampo.
Unsi.
Ay, kung nagsama pa si Jonathan, di unsi kayo.
Unsi ba kami kagabi?
Unsi kayo? Oh.
Ah, ah, siguro lang kami unsi.
Ay, si Luir na pala.
Tapos, motor nila kaya kagabi, eh, apat yata yun.
Kumuha ka ng tao na yan.
Nandun sa meron taas namin. Hindi sa ibaba. Makikita kami.
Ibig sabihin nila kayo ng ano, si kayo ng balatan sa gabi. Dami. Pwede kasi kayo sa bangka.
Hmm, okay, malaki.
Ano yung bangka? Eh nga, kasya sila dyan. Ano?
Ano ang mga ang bata nga diyan ay twenty, twenty bata ay kasi pag pag na ano ng kalukot.
Ay, yung mga bata, ay kasi na pa yung ilang ano yung mga bata na yun.
Wala imigya.
Ayan ang huli lahat ng mga twenty katao.
Unsi sila. Ay, ito ay kalat-kalat naman ko.
Ado, nakita ko si Kuya Ido. Nagbubus-bus.
Ito mga master, may huli sila ng ano, malala. Pugita.
Putol gamay.
Malalang araw ito, ano? Ay, bakit gabi, gabi na huli ay.
Oh, ba ito pa dun doon?
Ano yan? May bara-bara pa.
Saka yung ano, ba ito may over, eh ano siya? Ano? Anuhin mo yung krudo. Ano ay apat na ito sa'yo?
Ah!
Sampo.
Mama, magpapatay na kami.
Hmm?
Dalawa lang ba? Mama.
Hindi.
Mama, magkano tayo?
Oh, papasok na daw ito si Dana. Nakabang na kay Dana.
Ito. Pasok na ikaw? Ha? Hingi ka na muna baon doon. Hingi ka muna baon doon.
Okay, kayo masigo sa kalat ko. Papasok na daw. Oh, oh ito, papasok na daw ito. Pupunta na daw kay tatay. Ate! Sa ano yan? Diba?
Wala, one twenty. one twenty. Bigay ko sa
Alin doon sa ano ah?
Okay.
May ba?
Oh, lalaki naman ang balatang niya. Pinalaki din doon.
Oh, may twenty.
<laughs>
Paano pinalaki?
Oo, lalaki. Ano ka?
Kahit maliliit, malalaki.
Ayan, bali pinapa inaalis yung kanilang ano, kain, buhangin.
Sikat ka ngayon.
Anong tawag nga sa English dito? Si ano? Sea cucumber.
Ang ano, balatan.
Hmm.
Ayan, lumakad ka na.
Saan? Hindi ko ang magkano kung kukunin.
Tapos, bili mo, bili mo.
Ah, ayun.
Mga kahuli nito sa Pilipinas.
<laughs> Wala, wala kang ano, pilipit.
Mamaya na ako papabili.
Ay, bakit pag umaga hindi ka na bigay mo?
Ay, hindi man yung pangkon lang yung pang
Meron. Tanghali na tayo gumising, di na natin inabutan yung ibang mga nagbalatan. Ito, nakasama sa dito. Tungod yan. Ito, tungod din. Magkano tungod? Ano? Ano yung hinagis niya? Anong pangalan na yun? Hindi, fifty nga yung sinabi. Dapat limang sigarilyo.
Upang ka daw.
Hindi mo kahit sa rin lang lima sa bibili ko dito. Ay, humingi ka na lang ng tres, bigyan kita ng tres.
Bibi Ariel.
Ako na ako sa sigarilyo pula. Dali, kululaw si. Oo.
Ano?
Na ate Karina, kay kita ko ng tres si Kuya Dondon. Bibili na sigarilyo. Ito, bibili na sigarilyo. Lima piso lang, ito lang. Dali. Bahala ka.
Eh, lakad! Inuutosan ka ni.
Oo, kita baga pati titik mo.
Kuya Dondon.
May buhangin-buhangin pa.
Ito? Ito mga buray mo.
<laughs>
Wow! Kita.
Sabi mo, ako, lakad na.
Kaya na.
Mauutusan ito.
Kung iyo lang, ikaw lang mag-isa niya dito may huli na yan.
Hmm, wala.
Yung mga utang kalbo. Hello. Yung mga utang iyan. Kaya ano niya yan, alam mo nila yan. Oo, kaya nila. Ito yung mga kasama mo. Dito. Ang salaan, ay sa ano ka, dyan. Doon.
Yan, may mga itik na naglalangoy sa dagat.
Kan, at marami sila, yan sa trabaho. Dito na kan, kahapon pa ko. Ano ay, yan kan.
Wala na.
Wala na, wala na siyang eh,
Sa polio yan. May panginay nagiging polio. Torme na ikaw.
Simula bagay ang nagaladlad ng barako dyan.
Eh, kaya nga yun nga ang kwan ay, hindi natin alam kung nagsakyo ang buto, kung
Kaya halos hindi minsan ay hindi nga nag-ano ng paglawat at pag ano, naantak ang ano niya, puno ng ano ni Marcel na pag ano si Ayan at pag ano nga naman ay wala na nga.
Huli siguro.
Huli ka, tako, ito ito.
Sea cucumber.
Pati tako.
Di yung mga balatan ay ang English ay sea cucumber.
Oo, oh, isa.
Ay, ikaw din.
Mamaya na meron yung ano ninyo ate.
Makuha pa ako kay boss ng Wanay.
Yung, titimbangin na natin yan.
Dali, dalawa.
O ilang gabi pa kayo na yan.
Oh, hanggang gabi pa ang Ah. Hanggang gabi pa ba?
Ano matagal ko yan?
Adi wala nang iba sa ano ay automatic na.
Ang gawin mo, magpa-service ka ng paglalangoy.
Service lang yan.
Kaya nga.
Mano-mano naman.
Langoy. Bayaan mo yung hindi pa mahirap.
Paano langoy?
Langoy yung balata.
Lang lang hindi mano-mano.
Mano-mano, tapos tira ng kwan, magkita-kita Ha?
Gabi? Gabi?
Oo. Lalo para tapinayan ang iyong, ano bakit hindi mawawala yung iyong, iyong baka isang gabi, tambak ang iyong
Himag naman yun. Puro himag naman. Malakas na himag. Kami lakay. Yo, palama, palama, palama.
mm, araw. Kahapon kasi narita daw ay kinuha na ng mga pulis.
Saan?
Yan sa Kasigan.
May kompresor man. May kompresor man yung kanilang yun. Bawal man talaga.
Ito ay ano mo yan ayan oh, ito.
Ang baon. Ang baon nila ko na.
Ito yung kay Kay ito.
Alin?
Tapos na.
Kahit ilang kuya, doon pa lang ko ng ganyan. Pag yung isang oras din.
Ha? Mga thirty minutes.
thirty minutes lang.
Pwede isang oras. Kasi wala namang magtatapos sa video na yun.
Oo, walang.
Papunta sila sa kalugkot.
Ay, awa, nakaka.
Yo, ba, pwede na.
Kukuha yata ako si Michael Pablo.
Bangin na.
Kare.
Oo.
Eh, patataasan lang ang kalego.
Lulubog ako din.
Saan na dito na yan?
Ha? Mga boy.
Ah,
Nakapag na ako ng problema.
Ano ko sabihin naman?
May gagawin ako doon. Yung
Uy, akala ko, ay, kayo dalawa ni Tutok doon.
Wala pa ito, basbas na yung isa. Lagay mo doon.
umuwi siya, di.
Ay, nagpapasundo nga.
Kasunduin nyo na. Dadalhin ko siya doon.
Pwede na pa man
Bubukod mo pa ako ng ano ha, kung gagatan. Kahit mga tatlo pa lang yan. Ang ko lalagyan ko ng mustasa niya, inumin talong.
Hindi ah.
Lalagyan ko ng sili. Sus! Huwag ka rin kawawa sa akin.
Ano mang kawawa.
Puta pala to. Masarap na ito.
Ay, iwan mo yun dyan sa yung mag-inang iyan. Dito ka magtrabaho.
Sama ka. Sama ka.
Ah, tapos pati nga ako maglaong. Wala na nga ako. May ibas pa ka mamaya.
Uy, ma ma kutsilyo ka.
Uh, magpapalantap lang ako. Baka sa kilo baga, hindi may pambigas.
Ay, sabi na.
Anong tawag dyan? Tungag?
Tunga. Tunga. Ano ang pang pangalan na ito?
Ilan na nga yun, ocho.
Ado, ewan ko sa iyo. Ikaw nagtimbang ay. Ocho.
Tagal na yung bata. Bawas.
Ay, mga iba, ay nahanap ka salamin. Ano, mawawala na mga salamin ko.
Ah,
Nakaibigi yata.
Ayan, ano naman yan?
Tungan pa din.
Tres.
Tres. Kilo.
Bawas tayo na, no?
Ah, salamin ko. Kaya kamanad ko yan.
bali, unse. Otso at saka tres, otso kilos.
Ado, nakausi kilo si, ano ah. Mayroon pa ang ano, white puti.
Kailan? Kailan din?
Onse kilos.
Go.
Dala mo.
Hindi.
Onse.
Onse.
Ang ko.
Parang lang din.
Buwasan mo man yan, pagpapakuluan mo, dami na yan.
Ay, talaga ito.
Hatiin mo, di mo halo-halo yan.
Dapat kung magtutuko ka na ay, ay malti muna, tapos pagkiklik, saka ang kuha ng kung ano ka at marunong kayo tagakataan.
Alin?
Ay, sino nagtatrabaho yan doon?
Felicito.
Ah,
Dadala doon kayo doon, mga.
Mamaya ipaano mo na kay Kuya Felicito yung ano ah. Inire.
Mo kung ilang kilo yan, eh, binta mo na kay Matthew.
Ano? Walang pang yung dinala ko si Bram mo na lang kami pagkano Kilo ng ano.
Timbangin mo muna.
Ito ba Puro kayo Lusay, magandang timbangan doon.
Ay, sino namimili naman nala?
Si Lusay nga.
Ah, si Lucy.
Dati ba timbangan niya?
Alisin mo yan. Ay, ano mo yung ano.
Yung kwan ay, maliit ang timbangan ni Lusay, yung timbangan na ng mga sibuyas.
Sige.
Maganda yun.
Ano mo yun, oh. Timbangan na yung tarahan.
Yung tarahan.
Hindi mo maano yan.
Ay, palpal.
Oo, tingnan mo.
Laig.
Lutang ako ngayon.
Kalaig.
Ano, tinatagal ang bito ka na to?
Hindi, ano huwag mong tanggalin. Hindi tinatanggal ang bituka niya.
Uno kwatro nga yan.
Ingkot.
Hindi na yung kasama yata.
Oo, yan.
Quatro.
Uno kwatro.
Ano yung parang...
Yan, meron pa timbangin na puti.
Ayan!
Yung puting balatan.
Timbangin mo na itong puti!
Eh, timbangin nyo na at babawasan lang natin yan.
Ay, kalbo, timbangin mo at... Ayoko. I ano mo uli iyan, oh.
Baba na.
Nay, ang galing mo.
Baba na. Baba na pipi ng baboy.
Oo. May bata dito mong nadidi. Yung ano nga, i-vlog din na.
Anong id? Ido. At yun. Kaya dubuling kayo eh.
Ay, ay, alam mo, nahanap ko sa lamin ko, ma. Wala. Kinuha ko na naman ang pamangkin mo.
Yeah, mimim naman maga-maga.
Grabe nga. Wala ko
Mga pat, pas mo yun?
Malaki.
Yo.
O, sakto, tatlong kilo.
Maganda.
Mama, tingnan mo. Mama.
Lista ko.
May parang hindi pasok, kuya.
Ha?
Hindi ang pasok. Mamaya.
Mama, ayan, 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 isang yan, ipasok. Ang hawak mo, dapat yan. O, tres dos. Tama ba?
Okay na.
Yung isa, ano yung ang dalawa na yun?
Ano yun? Yung tig isang daan.
Isang daan ng kilo na yun, yung puti na yun, malaki na yun.
Wala wala.
Hmm.
Ganun pa ito, kuya.
Oo. Timbangin mo na dyan.
Hindi na kita kayo. Ilan ang copy niya?
O, pasok mama. O, sakto ha. Sakto, sakto ha, pasok. Yung isa, tagal mo isa.
Hindi.
O, pasok din.
Parehas.
Hindi, yung isa pa.
O, lalo pasok. Sige, pagsama nito tayo. Pagsama yung tatlong yan. Quatro. Quatro no.
Quatro.
Quatro.
Kala eh.
Quatro gramos.
Dami, quatro uno.
Dami.
Papa na.
Tayo pa yung mami ko.
Ano yun? Ano na naman problema?
Awan kay Dana.
Alright, tapos na tayo dito sa balatan. Maglalaga naman sila. Ayan oh.